Bilis lang, oh. Bilis lang. Apaka. Yan, si Junjun, oh. Kiskis pahid. Ay, may labasan ng tubig muna. Ayan, isang magandang buhay. Ah, kakauwi lang po namin galing palayan dahil as promised, kami po ay kumuha ng uh, halaman na itatanim. Kalamansi dito, kumuha ko ng sampu. Pero yun, sa labas din po yung iba. Ba, nakapasok na yung kambing ah. Tapos sa uh, ang dami ko nabili. Grabe. <laughs> May katmon po tayo nabili. Ang laki na. Namumunga na. Tapos dalawang napakalaki ng uh, rambutan. Meron pa nabiling kakao. Meron pang uh, ano pa ba ang mga nabili namin? Bumili pa ng another uh, kayumito si Bebe. Doon namin itatanim yan. Tapos uh, alam ko na kaagad eh. Pagka ano, alam ko na kung saan ko itatanim. Kaya tayo naman ay ano. Tapos uh, ano pa ba? Rambutan. Avocado, mga Kafarmer. Yan, marami pong avocado. So sa bayan pala ang kanilang pag uh, palitada. Ito, tsaka doon sa kabila. Pagtambak kaya. May naghahakot, may nagdadala ng tambak.
Wala po.
Ara, apa yan. Wala pa atang tawag. Naghihintay din kasi ng tawag yon, yung ganitong tambak. Sayang kasi baka mamaya. Oh. Kahapon inulan naman yung ano, pero hindi natanggal yung mga ano, mga damage ng semento sa halaman. Ayun na oh, Jun Jun. Palitada. Kiskis pahid lang yan, Jun. Ito. Kong! Kong! Hindi mo pa tinapos yung ano doon? Yung mulberry? Lahat yun. Tapos yung, alam mo yung mangga na na sanga, na nakaganon dito sa, tumatama na yung sasakyan doon eh. Oo, naka ano. Sanga na oh. Yung sanga na medyo malaki. Na? Oo.
Oh, lipat na. Lipat bahay. Oh. Bilis lang, oh. Bilis lang. Napakaikli lang pero medyo malaki na po ang inano. Ah, tinakpan nila yun dito. Malaking patsi dito. Ayan na, oh. Pantay na siya. Very goodness. Talaga naman, ah. Medyo malaki ang mga pagitan nata. Pero okay lang yan kasi ano eh. Hindi naman yan na, uh, sabi ko nga, pwede pa nga nating uh, tawag dito. Ang problema pala. Naisip ko kasi, sabi ko, kung aabutin to ng ano, patambakan din. Problema pala yung mga tanim kong avocado. Compromise na naman ano. Ihahabulin na natin dito. Okay lang yan. At least uh, ano na tayo. Ibon natin ah. Di man bumuhos yung ulan kahapon. Ambon-ambon din lang po. Hinihintay ko yung malakas talaga kasi sa bagay, isa sanang malakas para mamatay po yung mga langaw. Dami pa rin. Ano kaya kami Sabado Linggo nito? Bebe, na panghihinaan na ng loob eh. Sabi ko magpa-boost tayo ng Clorox sa kainan, tapos pati sa kubo, paligid, Clorox para mataboy ba. Tingnan natin kung uh, maging effective. Grabe, parang uh, nung pinasasara yung poultry, parang gumanti. O siguro nag-spray sila, naglason, kaya nag-alisan uh, yung mga langaw doon, nag nangalat talaga. Ay.
Ayan, balikan natin yung ginagawa nila. Ay, salamat, nilinis na ni Kongkong, oh. Makalakad ka na na nakatayo, hindi ka na yuyuko ng husto. Ay, thank you naman. Maaraw ngayon. Break time na. Ang bilis, ano? Ang bilis talaga na. Ito ang kailangan kong paasintahan din pala. Oh. Kahit hollow blocks lang na ilang ano, 'di ba? Tapos tambak-tambak din. Wala eh, kakainin din yan. Huh. Ay na si Junjun, ang bilis oh. Kiskis pahid. Palitada. Ah, bukas tapos siya. Pero papatong pa tayo ng hollow blocks dyan. Konti na lang po. Siguro tambak muna. Kaya kailangan bago pumasok ang habagat, kailangan i-push na namin pala ni Papa Yam ah. Teka. Bigyan ko na nga ng instruction si Papa Yam. Push na namin yung tambak habang uh, sumis umaano pa yung araw. Sumisikat pa. At uh, pag uh, dumire-diretso na po yung habagat, baka dalawang buwan hindi na kung makakakuha. Ratratin na. Papa Yam, sabihin nyo sa kanila kung may pagkakataon, tambak na lang ng tambak. Para pag sumikat pa yung sumilip na yung habagat, baka dalawang buwan hindi na tayo ma hindi na makakapasok doon yung truck eh. Bagay ngayon nga nahihirapan na siguro ano.
Hmm. Mulan din daw kahapon doon, sabi niya.
Oh, yan lang. Kasi kung makakahakot pa siguro mga
Nagtanong kasi sa akin kagabi, sabi ko tambak sana kako.
alanganin, nana.
Hmm.
Mabilis lang kasi sana nilang
Umaga na lang doon niya sinabi sa akin nung nag-deliver sila ng ano.
isang full force na anuhan, tatlong kartilya, bilis lang eh.
Hmm.
Ayan na, oh, ayan na mga ka-farmer. At uh, sana naman pagka ano, Kailangan natin makapagpatambak talaga. Kailangan nating ma ano na yung tambak bago tayo ulanin. Dahil uh, nagbabadya na po yung mga masamang uh, panahon, ano? Kita nyo naman yung mga bagyo-bagyo. Mga ano na, nag ano na, nag uh, paparamdam na, magkabilaan ng low pressure area. Oh. Maganda sana matambakan na to bago umulan para mag uh, baba na yung uh, lupa. So ayan, waiting lang tayo kasi yung kinukuha na po ng tambak ay pinapatigas din. Hindi po ano, hindi po open lagi. Oh. Medyo makapal din ha. Para ka din nag-flooring ano. Pag umulan ng malakas, mawawash out naman po yung mga nakadikit na yan. Jun Jun, ayun na oh. One third na ang napalitadahan. So bukas, pwedeng tapos na yan. At eto, mga Biyernes, tapos to. O baka, palagay ko nga, bukas lang matatapos nila to. Natagalan lang sila ngayon dahil nagpatag pa po sila at naglatag ng mga bakal. Pero kung puro buhos na lang ang gagawin, ay dire-diretso na. Matatapos bukas. Susunod nating project ay kusina. Kailangan maplanuhan ng maigi yung permanent na na kusina, yung uh, magtatagal na na kusina ang gagawin natin. So, ayun. Planuhin natin ng maigi. Doon na sa tambayan. Ganda eh. Pwede, pwede doon. Kalahati ng tambayan, ma, uh, ano, mako-compromise.
Lapot lang, oh. Hinugasan ko lang yung mga halaman natin na anuhan, nalagyan ng mga semento. Ayan oh, kahit pa paano nahugasan natin. Pambilis lang. Hmm. Problema nito is ano sila eh. Talagang uh, dadaanan lahat ng mga halaman.
Ang ganda na pa naman nating mga sili, oh. Dali yung ating uh, ah, ito, mag, uh, gaantay tayo ng recovery nito. Oh. Aro, wala. Patay. Bagay, minadali lang naman namin yung tanim dito eh. Pero supposed to be talaga wala munang tanim. Kaya lang nanghinayang ako sa oras. Oo, ganun talaga mga ka-farmer. At least meron pa rin, hindi naman mamamatayan. Hintay lang tayo ng ilang uh, sandali. Mano-mano pala sila doon, no? Mano-manong halo. Ang bilis lang nilang matambakan to. Kahapon, kailan ba? Alas kwatro, nag... Pagka, kunyari, na ano na sila, tapos na, thirty minutes, mag-ano sila, magtatambak sila. Mano-mano. Dito, ayan, oh, karti-kartilya lang. Bilis lang. Oh, tingnan nyo. Hmm. Yun nga sinasabi ko, maganda sana bago tayo ulanin. Sampu na truck. Pero dito, napakalaki po yung kakailanganin dito. Oh, ayan, oh. Ito, ito, ito. Ito, marami-rami ito. Oh, tapos ito pa pala. Ayan, ako lalim. Ayan. Hmm. Ito siguro mga tatlo. Isa. Dal. Bali, apat na. Lima. Anim. Pito. Walo. Mga sampo, dose, mga ka-farmer. Sabihin mo na maximum dose pa na truck. Pwede na. Tapos, asinta uli ng dalawang hollow blocks para tumaas tayo. Yan, si Junjun, oh. Kiskis pahid. Ay, may labasan ng tubig muna. Hindi muna liyan tinakpan.
Kung dodoblehin, kaya dito sa lubungan ah. Tapos bili pa ako ng isang kartilya. Pero sa bagay, sandali na lang yan. Tatlo. Tatapos na tayo. Galing. Tatapos na tayo. Paglagay na tayo ng tubig. Pinturahan muna yan bago ano. So next week siguro. Sana may maganda-ganda pa ang panahon. Pero gusto ko na pong hati yung ano ko eh. Gusto ko ding umulan. Siyempre. Kahit isang malakas lang na thunderstorm. <clears throat> Tapos init uli. Para next week, mga tambakan na yan. Maasintahan na. O, ito pa, dalawa ding hollow blocks. O, pwede na yan. Ma-set up na natin tong ano, mga tambak dito. Tapos tatawid na tayo dun sa kabila. Kusina project tayo. Yan. Ti lang naman ang ano natin doon. Ang kaunti naman, hindi naman tayo gagastos ng malaki kasi kumbaga na andun na yung building. Ang ano na lang doon is division. And yung mga ano naman na andun na, yung mga gamit natin. Nandun na yung mga stainless. So wala na tayong mga gaanong bibilhin doon. Installation na lang ng mga gripo. 'Diba? So ayun. Tingnan natin kung gagawa ng bagong uh, septic uh, tank o yung luma, ikakabit na lang doon. Pwede rin naman sa lechonan, meron din naman po eh. Pero tingnan natin kung pwedeng gumawa ng isa pa. Tapos patubig na tayo. Pintura. Ito lang naman ang pipinturahan. Tapos uh, patubig na tayo nun. Ayan. Oh, excited ako doon. Sayang itong lupa na to ah. Ah, ah, dadagdag sila ng bakal. Ba't nabitin ba sa bakal?
Okay yan.
Oo nga no.
Bitin sa bakal. Ay, every night. Sabi ko sana umulan kasi mga ka-farmer kailangan na rin po ng dilig ng papaya. Tingnan nyo, dry na eh. Oh. Kailangan na po ng humihingi na ng tubig yan. So ayan, teka, kunin ko yung cellphone at uh, may mga shoutout daw tayo mga ka-farmer. Ayan, mabati tayo. So ayan, tapos na. Bukas naman, tingnan natin kung hanggang saan na ang kanilang uh, ano, kung matatapos ba nila bukas o kailangan pa ng isang araw.
Sing.
Baka yung bareta, baka yung bareta mabaon sa limot. Ayun oh. <laughs> Ah, may hagdanan na. Ah, naman ano.
Ay, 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 tutog yan.
Talagang nagkabali-bali na yung mga sili natin.
Kaya ka. Torbin Dream.
Oh.
Ay.
Nadali talaga.
Utang tayo pang bagyan eh.
Malaki pa naman ang bunga. Atay, mga sili ni Kongkong.
Ari, ari, ari. Ay, may sipig gamat ang drum.
Yes, buko tayo pa.
Tigilan niya na. Ah.
Yes, sige, tayo.
Ari, ari. Tigilan niya ako. Torbin drum. Oh. Am, pili tayo pa. Lipak ko. Yan. Oh, yan. Wala mo nel. Nel Yang. Yaka Triston. Yan. Tagal na malik. Kaya tayo kay Palara ne.
Babagyan mo, mapel
Iya. Tayo kay kulkulkan rin.
Para kaya pa yung ako. Patok-patamamuli ka. Kita pang gabulan.
Ya anel.
Okay.
Pagyanel.
Diyan ko.
Iya ka.
Ay, pati.
Wala kami kaya pagyanel.
Baka pati pang gabulan. Bala.
Yan.
Bagay yung sobra ilalipat naman sa kabila. Bilis lang, oh.
Sino pa ni Mema?
Bilis lang. Kapal din. Kung ano pala, napasimento pa yung hanggang doon sa may parking eh, no? Hanggang doon. Tapos dito kina kina Rambo. Maganda maano na din, masimento din. Tapos graba na lang. Kumbaga, ganun din yun doon. Semento, tapos graba na lang. Ganda din tingnan.
Di ng pandagin na.
Ito, lawak oh.
Graba ang ita.
<laughs> Pero din tayo nagpasimento pala ng kalsada. Hmm, tapos na. Aanohin na lang yan, no? Konting uh... ah, tapos to bukas. Ano na naman kayang papagawa natin. Problema, tambak sana. Ang uh, tambak ay magdire-diretso. Bukas sana, no? Kahit mga sampung truck, oh. Malaking bagay yon.
Ay, alo. Gawa niya alo niya pala nang
Hmm.
Dapat yan eh. Dapat. Walang pa na.
Mano-mano pala sina Junjun dun, no? Pang ano? Pang palitada. Quarter to four, ah. Mano-mano ang palitada nila.
Hindi tayo.
Tayo, tayo. One down.
Paas na rin bakal ng
Wala lang dito.
Ilan tayo? Di na, nandito ko. Kaya ang alas dos.
Ya siguro mamut sa lampu.
Alas nuwebe hanggang alas dos.
Am Alam siguro. Ay, hindi alam to. Ano siya bang bakal?
Balo ko.
Are ni ram bakal na para.
Ano
Ini ano ni.
Yan, bago tayo magtapos, shout out natin ito. Si Ate Lucy Samson one. Ayan. At shout out din po sa Caretiro and Me Vlog ng Antipolo City. Ayan, may, may vlog yata si Caretiro. Ayan. Check nyo na lang po, mukhang buhay retired din ang kanyang pinopromote. At shout out po kay eh, Ma'am Zenaida Opina at uh, Roberto Opina. Ayan, marami pong salamat. Ganon din po kay Randy Medalla Centeno. Happy birthday, June twenty-eight. At kay Joe Garces, hello po sa inyo. Happy birthday din, June twenty-three. Lucas Garces. Ayan, happy happy birthday po sa inyo. At shout out kay sa Frisco Boy. Ayan, Tess and Dennis Ginto, Michelle and Alan Malyari, and Pam and Marlon Gadi. Tapos uh, gusto ko pong batiin din si birthday niya eh. Mm, akal na ano lang po, medyo natabunan lang. <laughs> Nako, tumutunog na naman ang ating uh, ano. Ayan. Happy birthday, July two. Ayan, advance happy birthday. Advance na natin to. July two kay Ma'am Imelda Jing Garcia. Ayan. July two pa naman, pero sabi ko remind niya na lang ako para makapagbati tayo ng maayos. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.